Ah, sige, iiwan ko si S P G. Ah, papasukin mo kami. Ah. Ah. Abusado kayo. Sweldo nyo, taxpayers money. Pasok ako sa loob. Pasok ako sa loob. Pasok. Pasok ako sa loob. Pasok ako sa loob. Pasok ako sa loob. Saan yun? Ah, kami na yung kanina. Wala, wala. Bumaba na si Senator. Wala. Sumakay na. Baka, wala na si ano. Ay, ayan siya, oh, ayan, oh.
Okay na, okay na. Bumal.
Okay na, halika na.
Bumaba na ako, bumaba na ako. Baba na ako, bababa na ako para bababa na ako para makabalik na sila.
Bumaba na siya.
Yung nakaputi daw po, sir. Eh, hindi na ako baba.
Para umabot, para umabot sa ano? Para umabot lang sa court.
Tambay, tambay.
Notary lang siya.
Notary lang yun, boss.
Notary lang.
Teniente, remember him?
Ino-notary lang ito.
Remember him?
Tapos, ihatid ko balik dito.
Notary lang.
Yes.
Ihatid ko.
Oh,
Notary lang!
Ino-notarize lang. Hinabol kami oras ba eh?
Notary lang!
notary, notary lang, notary lang.
Notary!
Sige na.
Notary lang, bro.
Boss, yung pinag-usapan natin.
Karapatan ng uh, kliyente yun.
Oo.
Karapatan ng kliyente yan!
Karapatan niya.
Walang utang!
Ayun, sir. Ako, sir. Pin, ano na ako dun, sir?
Pakiusap na, pakiusap.
Sinisigawan na ako, sir.
Pakiusap lang. Sige,
Pakiusap na.
So, ano, sir?
pakibukas na lang yun.
Pakiusap na.
Isama po ba, sir, si attorney, sir?
Yung magnonotaryo, notaryo, yung notaryo publiko.
Yung mag... Oh, sir. Oo. Sir, sir, ah, nakikiusap po kami.
Magnonotaryo na. Ako pa, ako pa.
Oo, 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 oo.
Eh, baka may, may bitin, may bitin.
Wag, wag, wag. Baka maipit.
Huwag, huwag, makuha na.
Baka may baka may sila, baka may
Ipitin.
May bitin, may bitin, ma'am.
Karapatan ng kliyente.
Misis ni Presidente yan.
Karapatan ng kliyente.
Asawa ni P R R D, pare.
Opo, sir.
Huwag niyo pabayaan yan.
Notary Republic lang.
Kliyente. Notary lang yun.
Notary lang.
Notary. Doktor, ayaw nyo.
Pinag-usapan lang yun.
Ano ba kayo?
Naiintindihan namin kayo, pero wag niyo siyang ipitin.
Oo.
Huwag niyo saktan, sir. Huwag niyo hawakan, sir.
Hindi ko po inawakan, sir.
Pakibukas na lang, notary na lang, notary na lang eh.
Notary lang yun. Halika, maglakad tayo. Dali na, maglakad tayo.
Bro, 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 pagbigyan mo na, notaryo lang yun naman eh. Nasa batas yan.
Sir, ah, papasok naman po, sir. Kung ano daw, sir, yung lumabas, sir, sila daw, sir, ang papasok, sir.
Boss, hindi, hindi, sandali lang, Teniente.
Di, sila lang, sila lang.
Sir.
Sandali lang, may usapan naman tayo. Yung notary lang.
Notary lang.
Lang.
Yun lang.
Usapan naman tayo, yung notary lang.
Notary lang ang papasok.
May usapan tayo.
Sige.
Yung pwede ko papasok.
Ah, ano ho muna kayo, sir?
Yung abogado lang naman, pakiclear lang po, pakiclear.
Notary lang.
Opo, sir. Ah,
Naintindihan
Notary lang.
pin,
namin trabaho niyo, pakiclear lang yung abogado lang.
yes, sir. Pinarating ko po, sir. Ah, with regards sa
Ah, karapatan, karapatan ng bawat Pilipino magkaroon ng ah, abogado. Alam niyo yun.
pinarating ko po, sir. Pinarating ko, unfortunately, sir, yun po ang instruction sa amin, sir.
Kayo.
Opo, sir.
Anak mo, kapatid mo, nanay mo, ganito eh. Payag kayo? Ha?
Opo, sir.
Payag pa kayo! Abuso na!
Opo, sir.
Ninakaw gobyerno!
Pina, pina...
Notary lang naman ang papasok eh.
Wala ka ng help. Payag kayo?
Yes, sir. Ah, hiningi, hiningi na po namin ang request yun, sir.
Payag kayo? Payag pa kayo? Payag kayo?
Kami, sir, wala kami intensyon na, wala kami intensyon na i-obstruct, sir, ang
Paalam na lang po. Nandiyan yung abogado.
Opo, sir. Pinaalam ko na po, sir. Pinaalam ko.
Karapat, karapatan ng bawat Pilipino yan.
Ma'am, relax.
Pinaalam ko na po, sir.
Notary lang eh.
Notary lang, boss, pakiusap.
Notary lang eh.
Sir, ang instruction namin, sir.
Ayaw niyo papasukin. Notary lang.
Pakiusap lang. Tinyente, tinyente, yung pinag-usapan natin.
Notary lang.
Ano lang, pakiusap lang.
Notary lang, wala nang ibang papasok.
Notary lang.
Pilipino tayo. One love, one nation. Ano ba yan?
Oh, notary lang.
Notary lang yan. Sila ang papasok.
Notary lang.
Abogado lang ang papasok.
Pasukin mo notary.
Abogado.
Notary.
Notary lang. Sige, papasukin na lang yan, sir.
Notary lang. Notary. Notary.
three o'clock na, Teniente.
Para...
Hanggang five o'clock lang Supreme Court. Brother, brother.
Notary lang.
Sir Idol, yun na lang.
Abogado lang, abogado.
May nahabol lang kami.
Notary lang.
Teniente, hanggang alas singko lang ang Supreme Court.
five o'clock lang ang Supreme Court.
Nandun po tayo
Pare, pare, pare.
Aray ko, aray ko, boss.
May picture.
Boss, aray ko, aray.
Nandito si sir. Wag na, wag na.
Wala na, sir. Yun po, sir, ang instruction.
Pare, yung notary lang naman eh.
Sir, nai-raise ko na po yung concern, sir. Unfortunately po, sir, yun ang instruction sa amin, sir. Yung document lang po na kinukuha, yun lang po yung dadalhin.
Ayun na lang, yun na lang.
Hindi, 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 hindi.
Document lang naman.
Sandali, sandali, sandali. Kailangan manumpa si P R R D doon sa
Yun lang.
Opo, sir.
notar, eh, no notaryo.
Opo, sir. Pero nai-raise na nga po namin yung concern na yun, sir. And then, ngayon yung document, sir.
Ano kayo? Utak kulingan.
Yung document, sir.
Isda. Walang
Padanin niyo yan.
Opo, sir. Naiparating ko na po, sir. Naiparating ko na po, sir.
Susunod naman kami sa
Opo, sir. Opo, sir. Ah, ano po muna tayo? Papasok na natin. Dito na po kayo. Mga sirs.
Papel, sir. Papel lang naman yun eh.
Mga dito na po
Papel lang
Papel lang.
kayo.
yun, boss.
Dito.
Nakita mo na.
Dito.
Boss, doon na kayo, doon na kayo.
Papel lang.
Dito na po kayo. Dito na po kayo. Dito na po kayo, sir. Sir.